Two thousand years later.
Hello mga kapangga, samahan niyo ako magtingin-tingin dito sa J B R Bundle sa Malaysia, kung saan na ito yung pinaka-ukay-ukay nila nasa loob ng mall. Sa Evo Mall din lang to, sa baba ng aming unit. At yan, makikita nyo napakalawak ng kanilang shop. Mapapansin nyo mga kapangga, napakarami ng naka-display. Mga branded yan ng mga pantalon, jacket, long sleeve, polo, t-shirt, short. At yan, makikita nyo, naglalakad ako dyan. At yan, nakikita nyo na ba ng mga sapatos, iba't ibang branded yan. May Nikes, may Adidas. Yan, at patuloy ako naglalakad dyan, naghahanap-hanap ako ng pwede kong mapili. Siyempre mga kapangga, mga gamit na yan, pero magaganda pa. Yan, may mga Vans, high cut, All-Star. Napakaraming uri na sapatos na pwede nyo pamilya na bago pa talaga at hindi masyadong nagamit. Yan, may mga Jordan na pwede nyo pamilya, may itim, may red, may green, may blue. Napakaraming branded talaga dito ng sapatos at murang-mura lang. At yan, meron pa mga boots na pwedeng pwede sa mga pamporma. Tsaka mga kapangga, tiyaga lang din sa paghahanap para makapili at makahanap ka ng maganda talaga. Ganun naman talaga sa ukayan, kailangan mo magtiyaga para mas mahanap mo yung nararapat, di ba? <laughs> At yan, napakadaming pinggan dito mga kapangga. Mura lang din mabibili yan. May mga laruan din na pwedeng mabili sa murang halaga. Yun lang mga kapangga, at sana tapusin nyo itong video ito at mag-comment kayo kung saan ito nakaabot.